Sobrang lakas ng ulan. Dumidilim ng langit. At hangin, malakas ang hangin. May bagyo ata. Agoy, mababasa na ako. Itago yung pusa dyan sa may basurahan. Sobrang lakas ng hangin, guys. Ayan. Tabi-tabi po. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Tapos naulan pa. Pisa, yung pusa nasa ilalim ng ano, yung plastic na basurahan. Andyan siya sa ilalim nagtago. Grabe. Na, sobrang lakas ng hangin. May bagyo, no?
Si Enteng.
Enteng? Kaya siguro to eh. Ito ata yun eh. Sana tayo din na walang pasok. <laughs>
Umasa pa.
Asa ka. Kung umabsent ka, wala kang pasok. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, sobrang lakas ng hangin, oh. Ito yung dahon ng ano, kahoy. Malakas ang... Wala, umulan nang malakas. Ayan guys. Ayan. Maulan, maulan na hapon, guys. Sobrang lakas ng ulan. Okay lang sana umuulan, wag lang mahangin, mababasa kami dito. Kawawa yung pusa na sa basurahan. <laughs> Basa na yan. Tago.
Umuusok yung ano.
Ano yun? Wala nang tataguan.
Wala na kami dito bag.
Ito yung pusa, nakatawag sa likod. Ay, wala na.
Wala yung pusa.
Tumakbo na.